Para makaahon din sa kahirapan. Ganun dapat, di ba? Ako naman, deadma. Kahit maraming basher na nagbabash dyan, I don't care. Alam mo kung bakit? Unang-una, hindi naman ako nanghihingi sa kanila. Pangalawa, hindi ko naman sila kilala. Di ba? Pangatlo, nakakatulong ako, hindi ako namamerwisyo. Di ba? So yun. Don't mind your basher, huwag na silang intindihin kasi hindi sila nakakaganda. Tama? Ang importante dito, wala kang ginagawang masama at gumagawa ka ng patas, nakakatulong ka, hindi ka namimerwisyo. Ang tanong, basher, ikaw, ano bang ginagawa mong kabutihan sa kapwa? Mayroon ba? Mayroon? Kung mayroon, paki-comment down below. <laughs> Kaya ako tawanan ko lang yung mga basher na yun, I don't care. Kasi di ba yung tatlong rason sinabi ko na eh. Una, hindi ko sila kilala. Pangalawa, hindi ako nahihingi sa kanila. Pangatlo, hindi ako namimerwisyo. Bagkus nakakatulong pa ako sa mga tao karamihan. Hindi ako pabigat sa pamilya ko. Breadwinner ako at nakakatulong ako sa family ko. Yan lang. Para pansinin ko pa kayo? No way. Kahit anong gawin mong paninira sa akin, tandaan nyo lagi yan. Kahit anong gawin nyo paninira sa akin, gumagawa kayo ng kasamaan, tandaan nyo lagi na ang kasamaan hindi yan nagtagumpay sa kabutihan kailanman. Tama? Mga paninira nyo na wala nang kumakain, kung ano-ano pa, which hindi naman totoo. Pumunta na lang kayo dito. So normal naman din talaga na may mahina, may malakas pag nasa larangan ka ng business. Kung alam mo ang larangan ng business, lalo na pagpagkain ngayong uh, August month kung tawagin. So pero sa awa ng Diyos, dahil hindi naman talaga nawawalan ang Diwata Pares Overload ng customers twenty-four hours. Kaya, di ba? Yon. Kaya mga bashers, for sure, nanggigigil kayo ngayon doon sa sinabi ko. Tama naman eh. Tama. Basta ako, nagkakape ako ngayon with matching chikahan. Di ba? Sa inyong lahat dyan. I-enjoy nyo lang yung buhay nyo. Kasi life is too short. So, habang nabubuhay ka, enjoy mo yung buhay mo. Dapat uh, nag-i-enjoy ka na wala kang uh, uh, sikip sa dibdib mo. Maaliwalas ang inyong ang, ang inyong pananaw sa buhay. Maging happy, maging masaya ka sa sarili mo at sa ibang tao, sa kung ano man ang nakikita mo. Huwag mong pairalin yung inggit sa katawan mo dahil pag pinairal mo yan, wala kang magagawa na mabuti sa kapwa mo. Lahat yan negative. Tandaan mo yan. Advice sa mga bashers. Di ba? Shout out viewers sa inyong lahat. Please like, follow, and share. Pa-double tap naman ang ating live, guys. Double tap, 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 tap. Di ba? Itong mga bashers na to, unang tanong ko, bakit ka galit na galit sa akin? Ano ang ginawa ko sa iyong masama?
Doon sa mga basher na galit na galit, akala mo kung makakomment, kilala ko. Tanong ko sa inyo, ano ang ginawa kong masama sa'yo? O ikaw mismo, mayroon ba? Bakit galit na galit ka? Bakit galit na galit ka? Mayroon ba akong ginawa sa'yong masama? O ikaw mismo, paki-comment down below. Ikaw mismo, alam mo yung sarili mo kung mayroon akong ginawang masama sa'yo. Kung mayroon, i-comment mo lang. Kung talaga nakagawa ko sa'yo ng masama, i-comment mo para makita ko. Kasi matatandaan ko yan eh, kung mayroon talaga. Pero kung wala naman, tapos nag-comment ka ng kung ano-ano, yung parang galit na galit ka, aba, hindi na normal yan, te. Inggit yan, kuya, bayot. Yon. Kasi bakit ba galit na galit ka na wala naman akong ginawa sa'yo masama? Yun lang naman yung tanong. Pa-comment down below ng sagot. <laughs>